Ano, ako nagsasabi. Sige,
Good day mga boss at uh, isang magandang araw nga sa inyo. Shoutout nga pala sa lahat ng ating uh, subscribers. At syempre shoutout din sa lahat ng mga nanonood ng ating video. Maraming maraming salamat sa inyo. At dahil sa inyo ay monetize na yung ating YouTube channel mga boss. So ngayon mga boss at uh, pupunta nga tayo sa aming uh, munting bukirin. So tara, samahan niyo akong mamasyal mga boss. Pahinga muna tayo ngayon sa paggawa ng boga tapos uh, marble gun. And tapos na din naman yung New Year kaya pahinga na tayo sa paggawa ng boga mga boss. Malapit lang pala mga boss yung ating uh, pupuntahan, mga ten minutes siguro na andun ka na. So kung pamilyar kayo sa daan na to mga boss, yan, papunta to ng Daet Camarines Norte. So liliko na tayo dyan mga boss sa may bandang kaliwa dahil pupunta tayo ng Barangay Haluban. So shoutout sa inyo mga boss, mga taga Barangay Haluban. At nandito na nga tayo mga boss. So yan, isang tahimik na barangay, ang Barangay Haluban na to mga boss. Kasama ko nga pala mga boss ang aking number one na basher, yan, si Commander. Kasama natin si Bossing, si Bossing na pahara-hara sa may daan. At nandito na tayo mga bossing, naririnig ko na kasi yung tunog ng traktora.
Nice. May lutuan na din ah. <laughs> Ha? <laughs>
Ano pala yun? Ah! Ano pala yun? Nandun? Seryoso? Asan man po? Ito, talagang tractor po. Sana yung drone, de!
Mahangin mo? Aray ko.
Ganun na baga, oh, itong bagong ay, ito, oh, swimming pool.
Ah!
Swimming pool.
Bali punlaan pala ngayon mga boss ng uh, palay, kaya yon dapat laging may bantay kasi nga kinakain ng mga ibon niyang uh, pinunla nilang palay. Isang magandang pakinabang nga pala mga boss ng boga is ginagamit yan dito mga boss pangtaboy ng mga ibon. So hindi dito uso yung gumagawa ng mga scarecrow, yung mga uh, nilalagay dyan malapit sa mga pinunlang palay. So boga yung ginagamit dito mga boss. Kaya kahit um, matanda na, nagpapagawa sila sa akin ng boga. So yun yung ginagamit nilang pantaboy ng ibon mga boss para sa kanilang pinunlang palay. So yun yung magandang pakinabang ng boga mga boss.
Uy. Oh, makusugon ba gatoy? Bakit naputol?
Oh. Sinabaw ang ano.
At isa to sa mga pinunta namin dito mga boss, yung pinakrong saging. So bali ginataang saging lang siya na may asukal tapos gata. So solid ng lasa niyan mga boss, ang sarap. So alam niya yung kung mga taga-probinsya kayo. <laughs>
Ama.
So tara mga boss, makakakan kita. Yung may napadaan lang sa harap ng kainan nyo, tapos niyaya mong kumain. Tapos kumain talaga. Ito yun mga boss.
A few moments later.
Ay siya mga boss, kami ay uuwi na at kami ay busog na. So hanggang dito na lang aming vlog mga boss. <laughs>
Bye-bye, baby. Maduma na kami, ma. May kone, maduma na kami.